Matagal nang nire-request sa akin ni Jaden na magpagupit na raw kami kasi mahaba na yung buhok niya. So, pupunta kami ngayon sa barbershop kahit umuulan. Ayan oh, excited na excited na si Jaden. Hello Jaden! At nandito na nga kami ni Jaden sa jeep at nako, kakulit ni Jaden. Medyo traffic noon kasi umuulan nga. Ayan, habang nandito kami sa jeep, ayan, kulitan muna kami. Hello Jaden, excited na yan. At nakababa na kami ng jeep at andito na kami sa Nicasios Barbers and Pomade Shop. At ayan na nga, nauna na nga ginugupitan si Jaden. Hello ate, ayan si ate nagugupit sa kanya. At syempre, sumunod naman ang inyong kastorya, ayan, na nagugupit sa atin ay si Tony. Ayan. At ayan na nga, natapos na tayong gupitan. Gumawa po na ang inyong kastorya. Thank you, Tony. At ba, magpapahuli ba naman si Jaden? Napakagwapo naman, oh. Syempre, kanino pa nagmana? <laughs> Ayan, no? Talaga namang artistahin na. Hello, ate. Thank you so much, ate. Sobrang galing ni ate maggupit. At pauwi na nga kami ni Jaden. Eh, naku, gutom na raw siya. Naghihiga na siya sa jeep. Maraming salamat uli, Nicasios Barbershop.